Magandang gabi sa ating lahat dyan, saan man kayong sulok sa mundo. Ah, pag-usapan uli natin ngayon yung kautusan. Babasa muna ako ng isang bersikulo dito sa Roma, Kapitulo dos, versikulo trese. Ang sabi dito, sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima sa kautusan ay aariing mga ganap. So yan po ang ating uh, talata ngayong gabi, ang ating pag-usapan ngayon tungkol sa kautusan. Dito kasi sa Roma dos trese, nabanggit kasi dito kautusan. Ngayon ang tanong, aling kautusan ba ang tinutukoy dito na kapag sinunod natin ay aariin tayong ganap? Ayan. Para sa inyong kaalaman po mga kababayan, ay mayroon po tayong uh, dalawang kautusan o dalawang mga kautusan. Ito ay kautusan na ibinigay kay Moises at yung kautusan ng ating Panginoong Hesukristo. Dapat po tayo na magbantay o maging mapanuri. Kasi madalas kasi pagka nabasa natin ang kautusan, akala natin ay yun yung kautusan, yung sampung utos na ibinigay kay Moises. Ano? So, ating pong alamin kung alin ba talagang kautusan ang binabanggit dito sa Roma dos trese. Dito sa Gawa, Kapitulo tres, versikulo twenty-two, mayroong sinasabi si Moises. Kasi, nung panahon na malapit na ang uh, malapit na si Moises uh, mamatay, ay mayroon siyang sinabi sa kanyang mga tagasunod. Ang sabi niya dito sa Gawa tres twenty-two, ang sabi niya dito, tunay na sinabi ni Moises, ang Panginoon Diyos ay magtitindig sa inyo ng isang propetang gaya ko mula sa gitna ng inyong mga kapatid. Siya ang inyong pakinggan sa lahat ng mga bagay na sa inyo'y sasalitain niya.
Bago si Moises matapos yung kanyang uh, pamumuno sa Israel, dahil nga uh, matanda na siya, ma- mamamatay na siya, nagbilin siya na mayroon lilitaw na isang propeta na gaya niya, siya ang ating pakikinggan. Ibig sabihin pala nun, hindi na si Moises ang ating pakikinggan, kundi mayroon siyang sinabi na mayroong lilitaw na isang propeta, siya na ang ating pakinggan. Bakit sa kanya na tayo makikinig yung sinasabi ni Moises? Bakit uh, sinabi niya na siya ang ating pakikinggan? So ganito yon mga kababayan. Ano? Alam naman natin na ang tinutukoy sa Biblia ay si Jesucristo yon. So ganito yon. Pagdating kasi ng Panginoong Hesukristo, ang kautusan pala na ibinigay kay Moises, yung sampung utos, yung mga palatuntunan, lahat yun pala ay aalisin maliban sa dalawa. Yan, maliban sa dalawa. Basahin natin sa Kolosas two fourteen. Ang sabi sa Kolosas two fourteen, na pinawi ang usapang nasusulat sa mga palatuntunan laban sa atin, na hindi naayon sa atin, at ito'y kanyang inalis at ipinako sa cross. Ayun pala yun. Kaya pala sinabi ni Moises, siya ang ating pakikinggan, si Jesus. Dahil yung mga kautusan pala at mga palatuntunan na ibinigay kay Moises ay aalisin na pala yon, maliban doon sa dalawa. Ano yun ang ano yung ano yung ano yung hindi inalis? No? Basahin natin sa sa Mateo. Yung sa Mateo twenty-two, talatang thirty-seven. Nang sabi dito, ibigin mo ang Panginoong mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito yung una, unang utos. Yung pangalawa, doon pa rin sa talatang thirty-nine, at ang pangalawang katulad ay ito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Ayun.
Pagdating ni Jesucristo, noong napako si Jesucristo sa cross, ang lahat ng kautusan, mga palatuntunan ay inalis. Maliban doon sa dalawa. Yung ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, at saka yung ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Yun lang ang itinira. Ano ang ating supporting verse? So, mayroon tayong support na verse, ano? Dito sa Efeso, Kapitulo two, versikulo fifteen, ang sabi niya dito, na inalis ang pagkakaalit sa pamagitan ng kanyang laman kahit kautusan, ayan, na may mga batas at ang palatuntunan, upang sa dalawa ay lalangin sa kanyang sarili ang isang taong bago, sa ganito'y ginawa ang kapayapaan. Inalis ang kautusan, pati mga palatuntunan. Yon. Ibig sabihin, yung mga kautusan na ibinigay kay Moises ay hindi na pala natin yon susundin. Bakit? Inalis na pala yon. Bakit inalis? Bakit inalis? Kasi yung mga, yung mga kautusan ni Moises, yung mga palatuntunan, hindi na pala tayo aariing ganap. Ayon sa Gawa, Kapitulo trese, versikulo treinta y nueve, ito ang sabi, sa pamamagitan niya ang bawat nanampalataya ay aariing ganap sa lahat ng mga bagay. Na sa mga ito hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Sa kautusan pala ni Moises, hindi na tayo aariing ganap. Kaya pala inalis na yon. Tulad ng ikapo. Ang ikapo ay kautusan yan. Kasabay yan ng inalis. Kasama yan ng inalis. Hindi na dapat pinapatupad yan. Alam nyo ba na kapag tayo ay gumagawa pa ayon sa kautusan ni Moises, ang sabi ni Apostol Pablo, ang sabi niya dito sa singko dos ng Galacia, sabi ni Pablo, narito ako si Pablo ay nagsasabi sa inyo na kung inyong matanggap ang pagtutuli, ang ibig sabihin ng pagtutuli, kautusan, ay wala kayong mapakinabang na anuman kay Kristo. Yung pagtutuli kasi, kautusan yan. Kaya ang sabi ni Apostol Pablo, kung inyong tinanggap ang pagtutuli, wala kayong mapapakinabang na anuman kay Kristo.
At dito sa Galacia, Kapitulo singko, versikulo kwatro, ito matindi. Kayo'y hiwalay kay Kristo, kayong nangag-ibig na ariing ganap ng kautusan, mga hulog kayo mula sa biyaya. Hiwalay pala kay Kristo yung mga tao na sumusunod pa sa mga kautusan ni Moises. Matindi. Kaya kayo mga nagpapatupad ng ikapo dyan, mga hiwalay pala kayo kay Kristo. O, Biblia ang nagsasabi, hindi ako. Ngayon, anong kautusan?
Susundin? Ay kautusan ni Kristo. Kasi yun ang sabi ni yun ang sabi ni ni ano ni Moises eh, na siya na ang ating pakikinggan. Dito sa Galatia sais dos ang sabi, mangagdalahan kayo ng mga pasanin ng isa't isa at tuparin ninyong gayon ang kautusan ni Kristo. Ayon, kautusan ni Kristo na ang ating uh, ang ating tutuparin o susundin. Ngayon, ngayon ang tanong, ano ba yung kautusan ni Kristo? Alam naman natin lahat ano, na si Jesucristo ay pag-ibig yan. Pag-ibig. Ibig sabihin, dati, kung ikaw ay sumusunod sa Diyos dahil sa kautusan ni Moises. Yan, sumusunod sila dati dahil sa kautusan ni Moises. Sa ating Panginoon, sumusunod tayo sa Panginoon dahil sa pag-ibig. Alam naman natin, si Jesucristo ay pag-ibig. Kaya tayo sumusunod sa Diyos dahil mahal natin ang Diyos. Noon, sinasabi sa Biblia, huwag kang magnakaw. Sinasabi sa Biblia, sinasabi ng kautusan, huwag kang magnakaw. Ngayon, hindi ka na nagnanakaw. Hindi dahil sa kautusan, kundi dahil sa pag-ibig. Hindi ka na nangluloko ng kapwa dahil sa pag-ibig. Di ba? Dati, dahil sa kautusan. Sila, naghahandog sila ng, ng mga hayop sa mga, mga saserdote para mapatawad sila ng kanilang mga kasalanan. Tayo, ang sabi ng Panginoon, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos. Ang lahat ng ating gagawin ay dahil na sa pag-ibig. Kung nagbibigay ka, naglilimos ka, hindi dahil sa kautusan, kundi dahil sa pag-ibig.
Ating basahin dito sa unang Korinto, Kapitulo labing-sais, versikulo katorse, ang sabi dito, gawin ninyo sa pag-ibig ang lahat ninyong ginagawa. O, kita mo na. Lahat pala ng ating ginagawa dahil sa pag-ibig. Kumakanta ka sa Panginoon dahil mahal mo ang Diyos. Nagsisimba ka linggo-linggo dahil mahal mo ang Diyos. Naglilimos ka dahil mahal mo ang Diyos. Hindi dahil sa kautusan. No? Sana maliwanag sa inyo ng ating mga napag-aralan ngayong gabi. Kasi dati, ah, kailangan mong ah, mahalin ang kapwa dahil utos. Inutusan ka ng Diyos. Pero ngayon, hindi na. Mahal mo ang kapwa mo talaga dahil mahal mo talaga. Mayroon kang pag-ibig. O, di ba? Puro pag-ibig na ngayon. Pati sa pagbibigay, pag-ibig din. Yun. Hindi dahil sa ikapo, dahil utos. Ang ikapo, utos. Hindi yun. Ito nga nakalagay dito, gawin ang lahat. Ha? Gawin ninyo sa pag-ibig ang lahat ng inyong ginagawa. Walang sinabi na gawin ninyo dahil sa kautusan. Walang ganon. Doon tayo aariin ganap. Yun yung Roma two thirteen. Aariin tayong ganap dahil sumusunod tayo sa kautusan sa pag-ibig. Ayan. So, sana ay mayroon tayong natutunan ngayong gabi. Salamat po.